Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat, mga kalogic. Ako po ang inyong lingkod, Dok Gnil, at uh, nag-aanyaya sa inyo na ating alamin kung tunay ba nga bang madali maging isang Kristiyano. Sa mga dinadalawan yung mga reliyon, madalas marinig na tanggapin mo lang si Jesus, ligtas ka na. May pagkatama nga naman, pero paano ang kasunod, di ba? Yun ba yung tanggapin mo siya, okay na? Balik lang din sa dating gawi? Di ba? Hindi po. Ang pagtanggap ay may kaakibat na tungkulin. At ano-ano naman ang mga yon, di ba? Una, kinakailangan limutin mo ang ukol sa iyong sarili. Sa Mateo labing-sais, twenty-four twenty-five, nakasulat po iyan. Anong ibig sabihin nun? Ngayon, nag-aaral ka? Ano kinukuha mong kurso? Paano kung makilala mo ang Panginoon ay may tawag ka pala na maghayag ng salita niya? Or pastor, di ba? Tulad ko na, na makilala ko siya ay uh, binatilyo pa lang ako noon. Marahil nakita ng Diyos ng porsigido ako ka, dahil ko, kahit saan ako dumalo ay uh, meron akong ballpen at papel at yung topic ay uh, nang magsasalita ay sinusulat ko yon, tinetake down ko sa papel nga. Ko, kumu hindi pa rin naman ako kabisado yung mga pagkakasunod-sunod ng mga libro noon o yung mga author ay uh, pag-uwi ko naman sa bahay, saka ko siya titignan kung tama nga ba yung sinabi ng pastor na nagsalita kanina. Diba? Ngayon naman, okay na naman at ngayon na nakabisado ko na kaya medyo mabilis-bilis na rin ako sa pagtingin-tingin sa Bible. Then, pero yung, yung calling kong ano na yun, hindi ko tinanggap kasi tulad din ng karamihan, gusto ko umangat ang buhay namin, ng pamilya ko. Kung ano-ano negosyo ng pinasok ko, yung nandyan ng M L M, multi-level marketing, networking, pinasok ko rin yan. Dami, dami umunlad. Pero ako hindi. At to, napatunayan ko yung karugtong sa talata na iyon na kung sino ang gustong maligtas ang buhay, ay uh, siyang mawawalan nito at ang sino mang mawala ng buhay ng dahil sa Diyos ay ang siya yung magkakaroon. At nagkatotoo sa akin ang talata nito. Hanggang ngayon ay uh, heto pa rin ako, ganito pa rin ang buhay ko. Kayo kaya, kaya nyo bang kalimutan yung pangarap nyo para sa Diyos sa paglilingkuran nyo? Diba?
Hindi madali yan. Gaya nga ng sinasabi ng mga pastor, ministro, para maging miyembro kayo, may purpose yan. Kaya naman sila nagpaparami ay para nga sa kanilang motibo. Ang dumami ang mang nagbibigay ng ikapo. Siguro naman dinalingid sa inyo na ang mga kilalang relihiyon dito sa bansa natin ay uh, nagpapayamanan. Sabi ko nga sa nakaraang topic ko ay uh, meron pang may arena. Aaralan. Imagine naging tagapaglingkod ka, pero ang puso mo nasa mundo pa rin. Diba? Ano sa Roma? Ano sabi sa Roma dose dos? Ganito ang sabi, huwag kang umayon sa takbo ng mundong ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Ayan. Ayan ang dalawa pa lamang na kautusan na dapat sundin at gawin ng mga tunay na tumanggap sa Diyos. Ngayon, sabihin niyo sa akin, madali nga bang maging isang Kristiyano? Ano mga ginagawa ng mga founder para kung ano-anong reliyon? Nagpapayaman, nagagawa ng mga establishmento, tulad ng paaralan, libre ba? Ang sagot ay hindi. At kung gusto mo makapasok, halos dadaan ka sa butas ng karayom. Diba? Kung gusto mo maging scholar ka, tapos sa hirap ng requirement. Ang tanong ko sa mga membro ng relihiyong ito, diba? Sa kinikita ba ng samahan nyo, meron kayong shares? Aba, sa yaman ng sekta ng inyong samahan, dapat lahat ng miyembro nyo angat sa buhay. Diba? Imagine buwan-buwan ka nagbibigay ng tenth part mo sa simbahan. Tapos wala kang bahagi sa kinikita sa samahan. Ano ang pambobolang ginagawa pa sa inyo? Ang Diyos ang magbabalik. Kanino? Diba? Bakit yung mga nagiging pinuno lang ang nagkakaroon ng biyaya, sasakyan, magandang buhay, pagbaba, papayungan pa dahil sanay nga sa aircon?
Amazing!
Mamaya, may papanood ako sa inyo na video na hindi naman sa akin, pero gusto ko lang gamitin para naman malaman nyo kung madali nga bang maging Kristiyano.
Hindi naman siguro magagalit yung may-ari kasi isa naman yung aming uh, purpose ang maghayag ng salita ng Diyos. Then ang ikatlo ay ang ibigin mo ang iyong kapwa. one trese, trenta y kwatro hanggang trenta y singko. Sinabi ni Jesus na ito ang bagong utos, ang ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili, diba? Sa gara sa gayon, makikilala na ikaw nga ay tagasunod ng Panginoon. Kalogic, yung kagalit mo kaya, kaya mo bang ipanalangin? Oo, pero ipanalangin matigik, no? <laughs> Bilang parte din kasi ng paglimot sa sarili ay ang paglimot mo sa galit mo sa iyong kapatid, kapwa. Isa ka ng bagong nilalang. Iyan makikita kung talagang Kristiyano ka ba. Iyan ang tatlong pangunahing utos sa isang tumanggap sa Diyos. Pag iyan na, nagawa mo na, doon nyo palang masasabi na kayo ay tunay na Kristiyano. Pero kung hindi pa, baka hilaw ka pa lang. Tignan mo tayo, mga Pinoy, di ba? Mahilig tayo sa kanin. Kahit anong ulam yan, basta may kanin. Pero, kahit ang hilig mo yung pagkain, makakarami ka kaya ng pagkain? Kung ang kakainin mong kanin ay bigas pa lang. Nakuha nyo ba yung logic doon? Diba? Ito yung istorya ng kanilang naging buhay sa pagsunod nila at pagyakap sa salita ng Diyos. Ating panoodin. Ito.
Saan napunta ang labing dalawang apostol pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus? Ang dosenang apostol ay nagkalat sa sinaunang mundo upang ipalaganap ang kanyang mensahe. Nagpunta si Pedro sa Antioch, pagkatapos ay sa Roma. Dito ay ipinako siya ng patiwarik. Si Andres ay naglakbay sa Scythia at Greece at ipinako sa krus sa Patras. Si Santiago, ang mas dakila, ay nangaral sa Espanya, ngunit namartir sa pamamagitan ng espada sa Jerusalem. Si Juan ay nanatili sa Efeso, ipinatapon sa Patmos at natural na namatay. Si Felipe ay pumunta sa Phrygia, sa Asia Minor, ipinako sa krus ng patiwarik. Nakarating si Bartholomew sa Armenia at India, ipinako at doon pinugutan ng ulo. Si Tomas ay nangaral sa Persia at India, at doon tinusok ng mga sibat. Si Mateo ay ipinakalat ang ebanghelyo sa Ethiopia, doon sinaksak hanggang mamatay. Si Santiago naman ay nanatili sa Jerusalem, itinapon mula sa templo. Si Tadeo at Judas ay naglakbay sa Syria at Mesopotamia at namartyred sa Beirut. Si Simon ang masigasig ay nangaral sa North Africa, pinatay sa Persia. Si Matthias na pumalit kay Judas ay pumunta sa rehiyon ng Caspian at doon binato at pinugutan ng ulo. Ang kanilang mensahe ay muling humubog sa mundo at ang kanilang mga landas ay umaalingawngaw pa rin sa kasaysayan ng mundo. Nawa ay naalala mo sila, kapatid.
At ayan nga, nakita nyo na ha? Noon pala, pinagpapapatay ang malalaman na Kristiyano, diba? Pinagbababato, pinapakain sa mga may matatapang na hayop, mababangis, diba? Pero ngayon, diba, kita nyo naman yung reliyon ngayon. May dikit sa gobyerno, paghalalan, lalapitan ng mga gobyerno, lalo na yung malalaking sekta, diba? Tinapi ko na yan, panoodin nyo na lang yung mga nakaraan kong contents. <coughs> Excuse me. Kung sa ngayon ay makikita mo sa mga reliyon, sa sarap ng buhay nila, masasabi mong masarap maging Kristiyano. Ang tanong, kung nagkapanahunan, naka, kapanahunan kaya napapatayin pag nalamang Kristiyano ka, magawa kaya nilang magtayo ng reliyon nila? Madaling sabihin oo, pero paano sa katotohanan? Meron nga nitong taon lang, may isang pinuno ng isang samahan na nabuking ang maling gawain. Ano ginawa? Diba? Nagtago, nanghuhuli ng mga pulis. Halos dalawang linggo yata yon. Asan ngayon ang isang puso ng tunay na Kristiyano doon? Diba? Ang isang masakit pa ay lahat tayo kasali sa parusa at kaligtasan. Pero kung mo nga si God, binigyan tayo ng free will to choose, hindi tulad ng ibang leader na pag sinulat, heto ang iboboto nyo, kayo, gagawin nyo na lang yung sinuto sa inyo. Buti kung ganun lang ang buhay kadali. Paano pag dumating na yung game over ng buhay natin? Diba? Yung mga pinagagagawa natin dito sa mundo ay hahatulan na. Sa tingin nyo, saan ang punta nyo?
Muli, dito na muling matatapos ang talakayan natin sa araw na ito, ka-logic. Buhay mo yan. Ano't ano man, ikaw pa rin ang masusunod, pero pag hindi mo sinunod si God, take the consequences. Kahit magsisigaw ka doon, sa sobrang sakit, hindi ka na maririnig dahil may harang na. Isang mapagpalang araw pa muli. Paalam.
Mag-subscribe po kayo kay Dok Gnil Channel. Bye-bye.